Magkaibang mga kagamitan ang relay at contactor, at ang kanilang mga paggamit at kakayahan ay nag-iba. Narito ang mga pangunahing pagkakaiba. Ang relay ay karaniwang ginagamit para sa mga mababang voltage o current circuits. Ito ay ginagamit upang mag-trigger ng mas mataas na load o device, o para sa mga application na nangangailangan ng switching ng circuits na may mas mababang kapasidad. Ang contactor ay karaniwang ginagamit para sa mga mataas na voltage o current circuits. Ito ay mas malalakas at mas matibay kaysa sa mga relay. Karaniwang ginagamit ito sa mga malalaking motors, heating systems, at iba pang mga application na nangangailangan ng switching ng malalaking electrical loads. Ang mga relay ay karaniwang may mababang switching capacity. Hindi ito inaalisan ng maraming electrical load, at ang mga contacts nito ay hindi madalas ginagamit para sa mga mataas na kuryente. Ang mga contactor ay nilalagyan ng mga malalakas na contacts na ginagamit para sa mataas na kuryente at voltage. Ito ay mas matibay sa pangmatagalang paggamit at mataas na switching capacity. Ginagamit ang mga relay sa mga application kung saan kailangan ng control at automation ng mas mababang kapasidad o para sa mga circuit protection. Ginagamit ang mga contactor sa mga application kung saan kailangan ng switching ng malalaking electrical loads tulad ng motors, compressors, at iba pang malalakas na mga devices. Kaya naman, ang pagpili sa pagitan ng relay at contactor ay nakasalalay sa mga kinakailangan ng iyong specific application. Kung ang iyong application ay nangangailangan ng switching ng malalaking electrical loads, mas mainam na gamitin ang contactor. Subalit kung ito ay para sa mga mas mababang voltage o current circuits, ang relay ay maaaring sapat na.